Tanungin ko nga kayo, ganun ho ba ang basihan natin? Pag masamang tao, terorista. Pag mabuti, pare. Pwede ba? Hindi, hindi rin eh. Di ba hindi naman po? Kasi nga ang problema, hindi dumadaan sa due process. O ito, ipapaliwanag sa atin ha, ng abogado ni Teves. O.
Opo, personal niyo po ba nakausap ang inyong kliyente sa Timor-Leste matapos yung kanyang pagkakaaresto?
Opo, nakakausap ko naman po, lalo na yung kanyang legal team. At yun nga po, unang-una, natatawa nga ako dun sa unang pahayag ng ating NBI team na wala daw silang pakialam doon sa political asylum o anong proseso, only for them to backtrack and sinasabing gagalangin nila ang proseso. Kasi alam nyo po, hindi naman pag sinabi nilang deportation, eh deportation na ang gagawin ng pamahalaan ng Timor-Leste sapagkat they are dealing with a sovereign state. So they have to follow the process of the government of Timor-Leste.
Maaari niyo po bang ibahagi sa amin yung naging bilin kung meron man si former Congressman Teves matapos siyang maaresto?
Tuloy-tuloy po ang kanyang hearing. Actually, nung Sabado po, ay kahit Sabado ay nagkaroon ng hearing. Wala lang po kahapon, ngunit ngayon ay tuloy na po ang hearing niya. At doon po, after mga 15 days or so, depende sa takbo ng hearing, ay malalaman po kung anong disposition kay Congressman Teves.
Actually, yung sinasabi ni ano dito, ni Attorney Topacio, yung first part, yung mga NBI kasi nagagaling-galingan. Ayon kay Topacio, eh, pinuntahan daw yan si Teves ng mga NBI at nagmamagaling, pinilit pang ipasok yung camera, yung cellphone nila para picturean si Teves, para ipahiya lang. Pero ang dahilan kasi ng NBI, proof of life. I mean, kung proof of life pala, hindi naman necessaryng kailangan mong picturean eh. Kaya ka nga pinadala ng gobyerno doon to make it sure na si Teves talaga yung nahuli at kung buhay pa si Teves. Yan ang rason kung bakit proof of life. It does not automatically follows na kailangan mong picturean. Eh sinubukan daw picturean nitong NBI etong si Teves nang walang pahintulot kay Teves. Eh ang problema, ayan, so ako feeling ko lang feeling ko medyo naiinis ang Timor-Leste government dito sa pagiging demanding ng Pilipinas. Even if citizen natin yan.
Since nasa ibang bansa yan, may protocol na sinusundan dyan. May prosesong sinusundan. Huwag nyo namang bastusin na as if tayo ng hari. Alam mo, kung sa Pilipinas, ganyan tayo umasta, dahil nga kayo dyan sa Malacanang ngayon, eh siga-sigaan ngayon, okay lang. No, walang problema yun. Kasi kayong boss ngayon dito sa Pilipinas eh. Kaya asisiga ninyo eh. Pero pagdating mo dyan sa Timor-Leste, respetuhin naman natin. Sinasabi nga ni Attorney Topacio dito, that is a sovereign state. May sarili ho silang patakaran. Eh, isipin nyo na lang. Baliktarin natin istorya. May Intsik na nahuli dito. Oh, di ba? Citizen ng China. Nahuli natin. Tapos nagpipilit yung CBI nila. Hindi, walang CBI. <laughs> May CBI ba? Basta, kunwari, kanilang Chinese Bureau of Investigation. Halimbawa lang, katumbas ng NBI natin, nagmamagaling, pumasok dito, tapos nagde-demand na ibalik nyo na sa amin yan, amin yan. Pipicturean namin. Di ba nakakabwisit yun? Kasi may proseso tayo eh. Huwag kang makialam. Nandito, kami ang ano dito, eh, may pagmamay-ari ngayon dito sa bansa namin, huwag mo kaming pakialaman.